Hindi ko po ng agarang tulong. Dito po ako natulog sa C R. Ayan, kasi sinaktan ako ng amo ko kagabi. Dito po ako natulog. Hindi na po ako lumabas. Baka saktan niya po ako ulit. Kaya dito po ako natulog kasi feel safe po ako dito. Kasi yung susi ng kwarto, pinagagawa namin. Kaya ako nasugatan sa kamay. Pinukpok niya po ng ilang beses yung ulo ko. Parang awa niyo na po, tulungan niyo po akong makaalis dito. May pamilya pa po akong nag-aantay sa Pinas. Hindi ko po talaga ng ano, ayaw ko na pong lumabas dito. Tsaka dalawang araw na po akong hindi kumakain. Kahapon nagtrabaho lang ako, walang kain-kain. Tapos sabi niya sa akin, hindi daw ako maganda magtrabaho kaya wala daw akong sahod na matatanggap. Tapos wala akong sahod na matatanggap. Tapos pinapatrabaho niya pa ako sa bahay ng nanay niya. Ang masaklap pa dun, minanyak ako nung October ng asawa niya. Kaya po akong nag-aano na uuwi na lang po ako. Kasi may pamilya po akong nag-aantay. May, ma- may anak din po ako. Kaya kailangan ko po ng urgent na tulong. Parang awa yun na po. Kailangan ko pong makauwing buhay. Ayoko pong mamatay dito. Sir Raffy Tulfo, ikaw lang po yung alam kong makakatulong sa akin ng urgent na urgent talaga. Kasi yung lahat ng mga nilapitan ko, parang wala lang sa kanila. Kailangan nila ng matibay na ebidensya kung bakit ako pinalo. Kailangan nila ng ebidensya. Hindi pa ba ebidensya to? Yung nahihirapan na yung isang O F W dito sa ibang bansa, kailangan pa talagang humanap ng ebidensya. Paano maka-ebidensya na pinukpok na nga yung ulo ko? <laughs> Paano pa ako makakalanghap ng ebidensya doon? May ganap pa ba maghanap ng ebidensya sa pagkakataong ito? Ito na po yung kapalaran ko dito. Sobrang sakit po. <laughs> Tsaka hindi ko po alam na dito, ganito yung dadanasin ko dito. Kasi lahat naman ng O F W pupunta dito para magkaroon ng pera, pagpadala sa pamilya. Tapos ito lang yung madadatnan ko dito. Kailangan pa nila ng ebidensya maibigay para lang maalis ako dito. Anong hintay nila? Mamatay ako dito. <laughs> Please po, parang awa niyo na po Sir Raffy Tulfo. Tulungan niyo po akong makaalis dito. Dito po ako natulog. Hindi po ako lumabas. Ito po yung unang ito pong higaan ko kagabi kahit sobrang lamig. Tiniis ko po. Nanginginig ako sa ginaw. Tiniis ko pong dito ako natulog. Dito ako natulog sa C R. Parang awa niyo na po. Kailangan ko po talaga ng tulong niyo.